Birada na to, mga gumings, mag-adobo tag pusit or nukos ni diri sa amo, mga gumings, nga pinahumot sa tanglad, mga gumings. Mao ni atong birada, mga gumings. Diara ang mga ingredients, mga gumings. Ready to cook na na siya, mga gumings. Humana na naghugas tanan, basta ready to cook na na siya, mga gumings, kay dinalian man ni nga luto, mga gumings. Nya matik din ang atuang yang magikalan og tatang ni na atong centennial na karahay diya, mga gumings. Nya butangan sa nato og mantika, mga gomings. O nya butangan nato siya daan og asin, mga gomings, para paggisa nato sa lamasers, mga gomings, naa na say lasa. Unya pag init na gani, mga gomings, butang na nato na atong bombay, mga gomings. Ang bombay, mga gomings, masimutan lang gani nato nga humot na, mga gomings, matik dahil nato segunda ang ato ang ahos diha, mga gomings. Unya mikos-mekos kadali lang kayo diha, mga gomings. Unya pag masimutan na gani nimo ang ahos, mga gomings, matik luno dayon na ang atong pusit or nukos, mga gomings.
Gumings.
Nukos di sa amo diri sa Davao, mga gomings. Sa Tagalog ni pusit niya. Mikos-mekos nimo diha, mga gomings. Unya pag mugawas na gani iyahang tubig gamay, mga gomings, butangan dayon nato diha o tangla diha og puti sa sibuyas dahon, mga gomings. Unya medyo gawas na gyud iyang tubig, mga gomings, kay dili man nato ni dugayon og luto kay mukunat man ni ang pusit or nukos, mga gomings, basta dugayon nato og luto. Naapoy tip ko ihatag ani sa inyo, mga gomings. Unya butangan dayon nato diha og suka, mga gomings. Sa kakutsarag tunga ra akong gibutang diha kay kabalo na mo, mga gomings, basta magisa suka gyud na akong pangpahumot. Mao nang kamo diha, mga gomings, i-try gyud din ninyong suka nga mo'y una ninyo butang sa inyong paggisa para ma-prove ninyo magulay magmakarni, mga gomings, kay mao gyud na siya makapahumot, mga gomings. Kuha na pog tips si mga gomings. Nya butangan nato pamintang durog, mga gomings. Usa po na makapahumot ng pamintang durog. Unya mikos-mekos na tog kadali diha. Nya matik butangan dahil natong tuyo, mga gomings, mga duha ka kutsara o duha tunga ni nga tuyo, mga gomings. Unya mikos-mekos na to diha, mga gomings. Pagkusog na iyang bukal, mga gomings, butang na tong sibuyas dahon og ang kaning espada or sili na to, mga gomings, kay dali ra man kay luto. Unya mikos-mekos na to di sa kadali, di ra kay nato pabukalon og dugay kay mukunat ang nukos, mga gomings. Unya butangan din nato diha og seasoning, mga gomings, gamay lang. Nya mikos-mekos kadali para ang seasoning ma-absorb sa mga gomings. Unya matik dayon na haon, mga gomings. Oh, di ara, mga gomings, finished product, mga gomings. Unsa pa may pabuto na to, mga gomings? Birada nata, mga gomings. Adobong pusit, gumings. Basta mo birada na gani na si Gumings 2.0, panalo jud kay na, mga gumings. Nya birada na ta, mga gumings. Adobong pusit, mga gumings. Birada, mga gumings.
Kamu mga gumeng, sa katilaw mo ani, mga gumeng.
Awa na sila katilaw mga ingon ani mga luto ni Kusina ni Gumings.
Aw.
Ano yung tambirada nila pagluto ni Tanukos, no?
Umot kay tanglad ba? Kita ninyo, mga gumings. Payhag, mga gumings. Mga gumings, diri ra taman atong video, mga gumings. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw, mga gumings. Paki-like, follow and share, mga gumings. Mabuhay ang mga gumings!
Sa tibuok kalibutan!